Nakikiramay po kami sa inyo, no? Ang ah, napakabata pa ni Adrian para mawala dito sa atin. Yes. Ang nakarehistro na may-ari nito ay nagngangalang Rochelle Ann Angeles Tolentino. Pero ang driver, at uh, nahuli naman itong driver na ito, di ba? Ah, nagkaroon pa ng, ano ba tawag nito?
Ah,
Habulan po.
Ah, habulan.
yes, attorney.
Oo.
Actually, tinakbuhan nitong driver na si Leo Bryant Santos itong nangyari kay Adrian.
Mm. Mm-mm.
At actually, ang nag-contact po dito sa family is yung live-in partner po ni ah, Leo Bryant nung nakikita na sa social media yung video ng pagkasagasa kay Adrian.
Mm-mm. Mm-mm. Meron tayong pinanghawakan dito na tinatawag nating Mutual Settlement for Motor Accident. Ang nilalaman nito ay ah, nagsasabi na ang mga partido, although walang pirma ito ni ano ha, walang
Opo.
Mm.
pirma, hindi niyo pinirmahan ito, tama?
Bale po yung kanila po may ano po, yung kop yung kopya po nila may pirma po.
May pirma. Okay.
Mhm.
Ina-acknowledge na merong aksidenteng nangyari at saka na ni-report yung aksidenteng ito. At nakalagay dito, both parties have agreed to set a partial hospital bill payment amicably.
Opo.
Okay, partial lang. Hindi ibig sabihin na yung tapos na
Mhm.
Opo.
ang usapan.
Mhm.
At nakapagbigay ng one hundred five thousand.
Opo.
Okay? Pero sigurado ako na higit pa doon sa one hundred five thousand ang nagastos ninyo.
Kulang na kulang pa po.
At saka sa totoo lang, hindi naman natin pwedeng lagyan ng presyo ang buhay ng
Mhm.
Opo. Yes.
isang tao eh. Ang hinahanap lang natin ngayon ay yung pagkakataon na magkaayusan. 'Di ba? Ang,
Mhm.
Kaso kaso hindi po sila nakikipag-ugnayan po, eh.
ang sakit na nga sa loob.
So ito po yung ah, sasakyan. Makikita po dito sa video, attorney, na nakatayo po yung ah, si Adrian na nag-iintay lang po itong makatawid. Pinapalampas lang po yung mga tricycles and ah, mga sasakyan.
Mm-mm.
Kaka- kakahatid lang po sa kanyang girlfriend.
Okay.
So after ng tricycle na yan, makikita po natin na may humaharurot na Subaru, puting Subaru. At ayan nga po.
Ay, ay, ay. <clears throat> Oh my God. Okay.
Ah, sa panahong yan, attorney, bu- buhay pa po si Adrian at naidala pa po sa hospital, pero sa kasamaang palad po ay binawian din kaagad ng buhay.
Mm-mm.
Kami po ay naka-prepare na po ang kanyang uh, demanda. Hinihintay na lang na namin po yung pamilya. Ang naka-ready po na de- demanda ay reckless imprudence resulting in homicide under R P C Article three sixty-five at saka abandonment of one's victim under Article R P C two seventy-five po, Ma'am Attorney.
Oo. Okay. Yun.
Uh,
Nakuhanan na po ng salaysay yung witness, eh.
Ma'am, ah, nakausap ko na po yung witness.
Sige. Mm-mm.
Ang Bigla nga daw po, ah, yung witness po ay ito nga po ay lasing at bigla nga po dumating itong si Leo.
Na pinag-iwanan.
Pinag-iwanan, nagulat nga daw po siya na ah, ipinarada na po agad doon, sabi saglit lamang. Sinaway pa nga daw po niya na wag doon iparada kasi may dumadaan po doon na truck ng basura.
Truck ng basura.
Ang sabi po sa kanya ay saglit lamang kasi nakabangga daw po siya ng tricycle.
Mm.
Hmm.
Then po, ah, kinabukasan po, nag-Facebook po itong si witness po.
So, telling a lie pa. Oo.
Nakita po niya yung mga post ko na, abate,
Oo. At saka nakita yung ah, plate number.
Picture, mm.
yes po. Ah, sabi po attorney, ah, aba hindi lang pala tricycle ang nabangga nito, may tao.
Na tumangga.
Agad po siyang nag-report sa, barang- sa barangay po.
Ah, so nag-report siya kaagad kaya nakuha.
Nag-report po. Yes po.
Kaano-ano niya yung si Leo?
Dati daw po siyang ah, nagtrabaho po yung pinapagawa pong bahay ni Leo.
Tauhan.
Siya lasing. Si Leo daw ba ay lasing din?
Mm.
O hindi na niya alam ito?
Hindi na po eh.
Hindi naman daw po siya lasing yung witness, parang nakainom lang daw daw po.
Okay.
Napapahinga nga po, eh.
Okay.
Hindi po siya inabutan at uh, yung sasakyan niya po iniwan niya po sa dati niyang uh, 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 tauhan at uh, yun po ibinilin sa doon at uh, eh yun naman po ta, na, na-discover naman ng agad yung sasakyan at uh, ito nga pong si Leo Brian Santos nga ay ito nga po ta, sinabi nga nakatira nga po sa Barangay Santo Cristo, Sariaya, Quezon.
Okay. So, ibig sabihin yung sasakyan po ba ay naka-impound pa?
Nandito po sa aming police station, naka-impound po.
Okay. So, impounded. Okay. Ah, pwede po ba natin hanapin rin yung registered owner kahit na papano? Because legally po, the registered owner must also show up. Ah, para lang ma...
Parang expire pa yata na yun.
Kasi kung magkaibigan yan sila at kilala, ah, then that would also be a lead para makasiguro tayo na hindi matatakasan ni Leo Brian Santos ang kanyang responsibilidad.
Ang alam po namin attorney, expire pa yung rehistro ng sasakyan, eh.
Walang rehistro po yung sasakyan, Colonel?
I-check ko po uh, sa aming investigador.
Colonel Marcelino Pipo, kung pwede po, uh, pakicheck nyo lang lahat ng records para po yung lahat ng mga tanong ko ay ah, ready po tayo kung ah, kumpleto ba ang documentation, driver's license, at saka kung na ah, kung nung nakuha na po siya, which is the next day na, no?
Nung July fifteen po siya lumutang, ah.
So fifteen, dalawang araw na. Ah, well, kung nahuli sana siya nung araw na yon, may breath analyzer, no?
Hmm. Hin hinahanapan po siya ng lisensya no'n, eh, parang wala po siyang maipakita nung Oo, sabi daw po niya parang nasa sasakyan daw po, pero hindi no hindi po namin nakita kung pinakita nga sa pulis yung lisensya o
Kung nakainom ba? Driver's license. O, pero ano na kasi, nung after na, di ba? So, hindi natin talaga sigurado kung meron ba siya o wala.
Oo. Hmm.
Which is, number one, violation na yon kung wala talaga siyang driver's license.
Hmm.
Attorney Wendell Dinglasan, magandang hapon po. Sa inyo po ba namin mache-check kung itong Leo Brian Santos is meron po ba siyang ah, valid na driver's license?
Opo, ah, attorney, ah, pinapacheck ko na po sa ating ano, ah, record. Ah, mukhang meron po pero kailangan lang po ng konting verification para po masure natin na talagang kanya yung lisensya na yon.
Okay. Okay.
Ah, actually, attorney, hinihintay naman po namin yung ah, lahat ng dokumento regarding dito sa insidente para po masimulan na namin yung official investigation.
Mm-mm. Okay.
Ipapatawag po namin ilang yung driver na ito, pati po yung may-ari. Opo.
Oo, yung Rochelle Ann Angeles Tolentino. Kasi sa kanya naka, nakarehistro.
Yes po, yes po, attorney.
Nagtataka lang ako, although binibigyan natin ng pagkakataon si Lieutenant Colonel Marcelino Pipo, no? It's been one week. Sana po pag-igtingin natin yung paghahanda nung ah, kasong ito para sigurado po tayo na ang documentation ay ah, nasa ayos para hindi tayo ma-dismiss sa prosecutor's office pa lang.
Mm.
Uh, we are also checking with D M W kung meron bang record sa Department of Migrant Workers kasi merong information na siya pala ay isang O F W at kakauwi lang.
Mm. So, yes po. Yes po. And currently daw po ay nag-a-apply bilang seaman ulit.
Mm-mm.
So, ah, bago man siya makaalis, ipa-flag na po natin sa...
Oo, at saka kung may kaso siya, hindi siya pwedeng umalis.
Yes, yes po, attorney.
Hindi siya pwedeng umalis talaga.
And actually, attorney, tinawagan din po natin yung barangay kung saan nakatira yung ka-live-in partner nito ni ah, Leo Brian Santos.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero apparently, wala daw po doon ngayon ang driver at hindi na rin daw po ito residente ng Barangay Santo Cristo.
Okay. Sir, yung kung saan nahanap yung sasakyan, sino po ang contact doon? Kasi kaibigan daw.
Ah, tama po ma'am, ah, sa San Pablo po ah, na natagpuan ang kanyang sasakyan po.
Kung San Pablo. So meron po tayong contact doon sa tao na pinag-iwanan ng sasakyan.
Opo. Ay, wala po, di po na nakuha kontak. Pero alam po yung address kung saan.
Eh, Colonel naman, eh, yung yung sasakyan na iniwan doon, eh, importante siguro na we establish contact doon sa kung kanino iniwan kasi susi po yan, key witness to escape responsibility. Uh,
Opo, at, uh, ano naman po, at uh, may, may alam naman po natin kung saan po yung location at madali naman po mapuntahan.
Opo. Sana po makipag-ugnayan ka po sa amin kasi po hirap na hirap na rin po kami.
Mm.
Kahit po sa pang-financial na bagay po, hirap na hirap, puro utang na din po, eh. Puro utang po yung aming mga ginastos, eh.
Mm.
Kaya sana po makipag-ugnayan po siya.
Mm.
Attorney, pwede po, may posibilidad po ba na pwede po siya ma-hold sa airport kahit po hindi pa nakas...
oh, yes. Pero kailangan natin isampa yung kaso.
Ah, kailangan po nakasama.
Kailangan talaga natin isampa yung kaso. Other than that, naka-watch list siya. So, kailangan kaagad-agad.
Paano, paano po kung nakaalis na po pala ng ano, ng bansa?
Ah, pwede ipa-Interpol yan. Um, we will coordinate with Interpol, International Police.
Mhm.
Okay po.
Kasi meron ng kaso dito. And then, i-coordinate yan dun sa employer na niya para alam.
Mhm.
Bukas na bukas din po magpapasama na kami ng reporter upang sa afternoon or kung gusto nyo po sa susunod na araw is makapunta na po tayo dito sa opisina po ni Lieutenant Colonel Pipo upang maisampa na natin itong kaso laban dito kay Leo Brian Santos.
Mm-mm. Sa Sariaya.
At pero as of now po, ah, attorney, yung ah, live-in partner po ni Mister Santos is nagsasabi din po na gusto nilang makipag-schedule upang ah, mapag-usapan yung ukol dito sa naunang settlement.
Mm-mm. Okay. So meron tayong contact doon sa live-in partner.
Yes po.
Okay, that that is a good sign.
Yes po. Yes po.
That is a good sign.
Opo. Pero ang priority po natin right now, para maiwasan ulit yung gantong pagtakbo niya, pang-ghost niya dito sa kay father at kay uncle, i- isasampahan na po natin ng
Yes.
Opo.
kaso. Opo. Again, sir, kami po ay taos-pusong nakikiramay sa pagkawala po ni Adrian and ah, nandito po kami sa likuran niyo para po i-assist po kayo.
Mm.
Maraming salamat.